Hello guys. So, hindi pa ako nakapaglinis, guys. So, ilabas ko muna yung chicken. So, dahil sabi ng amo ko kagabi, mamayang mga 10 a.m., kahit wala pa sila dito sa bahay is gagawa daw ako ng chicken massela, guys. So, naglabas ako ng dalawang carrots. Sana all carrots. <laughs> Tatlong sibuyas. Maliit lang yung sibuyas namin, pero kung kulang is dadagdagan natin ito mamaya. So, i-ready ko lang sa labas. Tapos yung chicken is ibabad lang natin sa tubig para pagkatapos kong maglinis is hindi na siya frozen. Tapos isangkutsa lang natin siya. Tapos si madam na ang maglagay ng mga rekado. Basta ready na. Tapos yung rice is iluluto ko na yung rice dahil white rice lang naman. So, kayang-kaya natin yun. So, maglagay ata tayo ng tatlo. Okay. Wala kami ibang chicken, guys. Wala kaming chicken na buo. So, ganito lang yung chicken namin. So, maglagay tayo ata ng tatlo. Tatlo ba? Tignan natin. Dagdagan ko ata ng isa. Frozen, guys. Frozen. Excuse me. So, iwan. Tatlo, guys. Tatlo yung ilabas natin. So, ibabad ko lang to siya sa mainit, sa mainit na tubig. Sa tubig lang. Dahil 8 pa lang naman. So, mamaya mga 9:30 is hiwain na natin to para pag 10 is isangkutsa na lang. Pagdating ni madam is gutom yun. So, ilagay na lang niya yung mga rekado. Tapos yung rice is lulutuin ko na, guys. So, yun lang guys for today's video. I-ano natin, guys, lagyan natin ng tubig. Ayan. Kasi sobrang frozen niya talaga. Ito yung carrots natin. Malaki yung carrots namin dito. Ayan. Tapos itong carrots, guys, at onion. So, paghiwa natin, guys, kahit malalaking hiwa lang siya. Tapos, i-ano lang natin siya sa mantika. Parang igisa lang natin siya sa mantika. Kapag yung parang brown na siya, parang gold na siya is, ilagay natin siya sa ano, sa blender. Ganun. Ano yung pagluluto natin dito, guys. Chicken massela daw ang pangalan nito. Kaya hindi ko alam kung anong ano yun. Tawag sa atin sa Pinas. <laughs> Basta yun na yun. <laughs> So, yun lang guys for today's video, guys. Ingat kayo palagi. God bless. So, yun guys, hiwain na natin yung manok. So, tapos na ako maglinis guys sa first floor. So, pagkatapos nito is aakyat na naman ako sa third floor para maglinis doon. So, hiwain ko lang to tapos isalang ko na to para pagbaba ko is, ano na siya? Malambot na. Guys, ganito lang yung paghiwa natin, guys. So, ginamit ko na yung chopping board yung nabili ng aking amo. So, ayan guys. Bago ako umakyat guys, isalang ko lang to. Sa mababang apoy lang para hindi naman masunog habang naglilinis tayo sa taas. So, ayan guys, ganito lang. Palambutin lang natin to, guys.
So, matagal-tagal na din hindi nagluto si Madam. Dahil order lang yan ng order. Tuwing gutom is mag-order lang yan siya, guys. Ayan. Guys, hugasin lang natin. Ay, meron pa pala. Sorry. Meron pa, kalahati. <laughs> Medyo marami-rami din kasi tatlo yung hiniwa ko na ano. Ayan. Pero okay lang naman yan kung hindi maubos ilagay sa ref. Dahil yung amo ko guys is hindi siya maselan sa mga pagkain. Kahit nasa ref yan is painitin lang niya yan guys. Kahit 3 araw o 2 araw na yung pagkain namin, yung ulam namin sa ref. Ganon yung amo ko guys. So tapos ito is mamaya na to, yung ano natin, balatan natin tapos hiwain natin guys. Ito na guys yung ano, yung sibuyas natin kanina at saka yung carrot. So, ayan. Kapag ano na siya, brown na siya, is pwede na natin siya i-blender. Ayan. Guys, i-blender natin yan. Tapos ito yung pangsabaw natin. Pagkatapos natin yan i-blender guys, yung carrot at saka yung onion. Yan ang pangsabaw natin dito sa ating manok. Ayan.